Gemini, ngayong araw positibo ang iyong aura kaya't maaari mong ituloy ang lahat ng mga plano at nais mong gawin. Lalo na sa iyong mga pakikipag-usap, magiging magaan ang daloy ng komunikasyon at magkakaroon ka ng kakayahang magpahayag ng iyong mga saloobin ng malinaw, kahit pamaliit lang ang kita sa kasalukuyan. Huwag mangamba dahil magagawa mong pamahalaan ito ng maayos. Kung may hinihiling o kailangang pag-usapan kasama ang iyong magulang o mga nakatatanda, ngayon ang tamang oras para gawin ito. Pakinggan ang kanilang payo at ipahayag ang iyong mga hinaing ng maayos, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, mag-ingat sa mga biglaang tao na lalapit sa iyo, lalo na kapag ito'y tungkol sa investment. Huwag basta-basta magtiwala, mas mabuting pag-aralan at pag-isipan muna ang bawat alok, unahin din ang mga mahal mo sa buhay, at kung may naipon ka, gamitin ito ng may maingat na pagpaplano. Ito ang tamang pagkakataon upang maglaan ng pera para sa mga mahalagang bagay o pangangailangan. Sa loob ng iyong tahanan, iwasan muna ang tumanggap ng bisita. Panatilihin ang kapayapaan at seguridad sa iyong tahanan at unahin ang mga bagay na mahalaga para sa iyo at sa iyong pamilya. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay green at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 45, number 27, at number 36 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw.